Good morning mga barberong mamimingwit. Ngayon nandito na naman kami para manguha ng pamain. Kasama namin si Kahikla TV at sa kanyang YouTube channel, Pakals Vlog. Ayun, sige. Kuha muna tayo ngayon ng pamain. Sabi ko 150 na lang yung pamain namin. Eh. Ayaw naman pumayag kasi madaling hulihin yun. Sabi ko tanggal ng bituka nun. Pwede pa ipaputol ng tatlo. Iba talaga yung namimingwit. Tara. Andito ang maraming bulate. Kita-kita mamaya sa tabing playa. Good morning. Ang nasikat ng araw, oh. Good morning, good morning mga idol. Ang ganda ng sikat ng araw. Tayo mamimingwit. Huli tayo ng walang kamatayang talapia. Dito kami sa Tindalo, sa Barangay Looc. At kasalukuyan kami naglalakad para pumunta sa fishing spot. Pumunta kami doon sa may ano yun, no? Yung may mga nakatubong mga damo-damo na yun sa gitna. Kaya kung hindi pa kayo nakapalo, nakasubscribe sa Facebook, Kahikla TV. Sa YouTube, Pakals Vlog. Ayun, no? Gusto niyo na makakita ng mga kakaibang mga fishing adventure, bisitahin nyo rin ang Barberong Mamimingwit. Sa YouTube, Owen Dreed Barbers. Sa Facebook, Barberong Mamimingwit. Tara. Good morning. Oh, dito na kami sa location, oh. Ang ganda ng location namin. Sa Isla Puting Bato. <laughs> Ay, Isla Puting Bato. Isla Madamo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung gilid ng aming pinanggalingan. Tingnan natin kung makakahuli kami dito ng mga 2 kilong tilapia.
Sure ball yan.
Sige, umpisa na namin. Bibidyohan natin mamaya pag tayo nakahuli. Ayan, oh, mga kabarberong mamimingwit. First cuts natin. Naunahan natin si Pakals Vlog maka first cuts. <laughs> Oh, meron na kami dito, may first cuts na kami. Pero ang pamain nasa kanya, kaya <laughs> babalik ako ron. May nasibad ba dyan?
Meron. Yan o.
Ayan pre, ayan, ayan, oh. Ayan, ano, ano. Ang laki pre.
Arroyo.
Ay, arroyo.
Lapad.
Lapad oh.
Four fingers.
Ang laki niya, no, four fingers. Ganda ng spot natin dito.
Nice one. May mga huli na tayo.
Siya tayo dito pre ha. Makakadali tayo. Oh, walang cut yan ha. Oh. Unang video. Ay, sumabit pre. Unang video. Tingnan natin. Para tayo may pampakain sa pamilya. Tingnan natin kung makakahuli.
Yan o. May nakagat.
Ito mo pre, ito mo doon sa palutang. Pero malakas ang alon. Nakagat.
Woo!
Sumabit!
Lapad! Lapad, pre.
Sumabit! Sumabit! Ang laki oh. Sumabit yung kaputol, pre.
Oo nga, yung kabaak. Lapad ah.
Huwag na, kuhain na natin.
Oo.
Baka makawala.
Na, nagipagbuno na yung ating ano,
Hindi pala kaya talaga, sumabit talaga sa kuhan.
kasama.
Ano pa rito, arroyo?
Arroyo?
Walang hamo. Ayan. Laki din, oh. 3 fingers lang. Ayos na yan.
May huli na ayun oh.
Ayun din, oh. Pinaglulubog ka na.
La.
Ano ka na?
Ano?
Lubog natin.
Ayun oh.
<laughs>
May huli na rin. Tunay, Tagalog. Yan. Yan pre oh.
Pre, pinapansin. Yan, oh.
Ayan na.
Ayan, oh.
Ayan na.
Ilubog lang, ilubog, lubog.
Pung! Huli! Ang lapad!
<laughs> Ang laki, native.
Native oh.
Oh, oh, laki, oh. Huwag ka makakawala, ha.
Ayos.
Gagamitin natin yung mahiwaga natin pang ipit, ha. Wala na kawala to.
Ayos. Lapad oh.
Oh.
Ayos.
Ayos. Mamaya uli. Medyo hindi natin mapukusan ang pamimingwit pag may tagahawak tayo ng video.
<laughs> Okay lang yan, pre.
Chat natin dito.
Kawalan mo rin.
Yan. What?
Yun.
Ha?
Kain ulit ng ating ano, pare natin.
Kain ulit tayo. Huwag na nating habaan kasi pag mahaba, eh, tinitinidor ng isda.
<laughs>
Nakakawala lang.
Naputol ano?
Ayan o, sige, sundan natin yung lawit natin ngayon.
Walang cut yan.
Walang cut yan, ayan. Oh. Ayan. Puro yan. Ayan o. Ilulubog na yan, maya-maya na ng konti. Ayan o, tinatakbo na o. Ayun o.
Na.
Oh. Oh.
Na.
Medyo mabagal ang pagsibag yan ah.
Huli. Oh. Ha. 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 Lalaban.
Lumalaban. Oh, oh, oh. Lumalaban. Oh, laki. Oh, oh.
Arroyo.
Walang hamo. Arroyo. <laughs> Laki oh. Arroyo taba oh. Ang ganda, ang taba. <laughs> Okay, siyempre, tayo ikaw hindi ka makakapamingwit, bahala ka.
Gi, lawit mo. Lawit mo ulit. Dire-diretso to video natin.
Yun oh.
Ayan na. Ayan na, kinakagat na. Boom! Huli ang lapad!
<laughs> Tunay.
Tunay yan, oh.
Tunay to.
Native, no?
Mm. Maganda pa rin ang baon.
<laughs> Maganda ang baon. <laughs> Yan ang maganda doon.
Maganda ang baon. Mm.
Kagabi, nakabaon.
<laughs> Ngayon yung pamingwit maganda rin ang baon. Na talagang napakaganda ng ating kwan.
Oh, dami na niyan, pre, ah.
Mm. Wala pa tayong isang oras.
Hmm.
Ayan oh, nagpain na si Paring Neil. Kahikla TV sa kanyang Facebook page. At Pakals Vlog sa kanyang YouTube channel. Ayan, susumin natin. Hindi ko na play.
Boom!
Sorry, isa pa. <laughs> Hindi ko na play. Napindot ko. Okay. Zoom in natin. Ayun, tingnan natin kung ilulubog yung floater ni Paring Neil. Ganda kanina eh. Bigla akong napatay yung ano ko yung sa exciting ko doon sa kwan mo. Pag-angat.
Ay, nawala na yung isda.
Meron pa yan ano. Ayaw lang ilubog.
Hmm.
Ayun, yun. Yun oh.
Ah. Arroyo.
Ayun oh. Arroyo. Ayos na yan.
Na.
Pamprito.
May na, pre.
Oh. Oh, malaki.
Three fingers.
Laki oh. Pre, nakahuli ka na dyan?
Pre, oh. Ito, pre. Lubog, oh.
Oh, meron, laki. Ay, grabe. Ang laki niya, no?
Lapad. Pulahan, oh.
The real five finger. Oh, yun talaga, five finger.
Five finger talaga yan.
Ang laki, oh.
Dapat.
Ay, grabe. Ang laki niya, na.
Panalo dito sa spot na to.
Ha?
Diyan lang.
Oo nga, oh, dito lang, oh. Grabe naman ang huli mo dyan, laki.
Panalo. Lapad.
Mamaya, ako rin.
Uwi no, nakahuli ng malaki.
Laki, pre, oh.
Lapad, oh.
Oh. Five finger, oh.
Lapad, kasing laki nung sa akin, ah. O mas malaki pa.
Hmm. Malaki ito. Hindi katulad ng sa'yo.
Hmm.
Real five finger talaga. Hindi natin na-videohan.
Oh. Grabe.
Kunat, baka mama makawala.
Grabe isda dito, ang lalapad.
Hmm. Kailangan isa po talaga ng kamay.
Hmm.
Hmm. Laki, oh. Grabe to.
Lapad, oh.
Hmm.
Baka may gusto ka shout out, pre.
Shout out nga pala sa mga barberong mamimingwit yan. Yung maglilinis ko ng isda mamaya.
Hmm.
Ito, dadalhin ko na sa'yo. Malalapad to. Ito po dito sa spot namin, eh medyo mas matagal pa yung magpain kaysa makahuli.
<laughs>
Minsan nga yung kumpare ko dito na sa tagiliran nagpapain eh.
Oo.
Kasi daw pag sa harap, inaagaw ng tilapia.
<laughs> Inaagaw na eh.
Inaagaw na kaya sa tagiliran na lang siya to.
Pag nagpapain eh, no, tinatago.
Nasusumin yung ano?
Oo.
Lulubog na yan, oh.
Yan na.
Ayan, oh.
Yan na. Yan na. Okay na. Okay na. Okay, dalawa. Ano?
Dalawa, oh.
Oh, walang kat yan.
Wala.
Dala-dalawa na.
Dalawa.
Ayos.
Ayos.
Buhay, dalawang pamilya niyan. Ay, di, pero lang. Ano pala?
<laughs> Isa-isa lang, isa lang.
Isa lang pala.
Magagalit si Mrs. niya.
Okay.
<laughs> Yan, oh. Saka isang pamprito.
Kasi
At yung isa pangat yan. Ito pamprito itong maliliit.
good size pati.
Good size pati.
Four fingers, three fingers.
Ito lang pinakamaliit natin eh.
Malapad.
Pre, gano'ng karami yung huli mo? Yan, dami oh. 3 hours.
Marami-rami din. May 5 kilo.
Oo, may 5 kilo yan. 3 hours sa pamimingwit.
3 oras lang.
Oo. Tara na, uwi na tayo.
Bye-bye mga kabarbero.
Oo.
Mamimingwit.
Ayan oh. 3 oras na yung pamimingwit. Approximately, mga ilang kilo ito, pre? Tatlo.
Tatlo. Mga ganun.
3 hanggang 4. Ano? May malalaki rin, oh. Meron din tayong nadali na 5 fingers. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood.